Yan, mga bago yan, luna na yan, bago yan. So, ang lakas ng ulan ngayon dito sa amin. Dito sa Mindoro. So, isang magandang hapon sa atin lahat mga ka-farmers. So, isi-share ko lang tong ating ginawang bahay kubo ng ating punlang sibuyas. So, ito guys ay palusot lang mga ka-farmers. Kaya gumawa tayo ng kubo. Yan, kung nakita nyo ay may taklob na talahib ang ating punlang sibuyas. So kung nakita nyo ay may luna. Yan, ginawa namin ng bahay kubo. Yung ano, punlang sibuyas, sapagkat maulan kasi, hindi pa naman kasi panahon ng taniman ng sibuyas, yung punlaan. Ito guys ay palusot laang sa palaran kung lumusot yung punla, kung kikita ba o hindi. Yan o, gastos din to. Lalo na tong ano, mga buho, mga kawayan, itong luna. Palibasa ito ay yung luna ay matagal na namin nabili, stock namin. Yan. Ganyan ka ano yung tawag doon, magastos ang pagpapalusot ng sibuyas. So ito ay 5 lata laang na ano, Super Pinoy at Red Pinoy. Pero inyo malaki na sa ang gastos namin ito. Palibasa yung ibang kawayan dito ay ano, libre na. Pero may binili kaming ano dito, buho. Nagkulang kami sa kawayan. Yan, may taklob na dayami, tsaka kugon, tsaka talahib. Yan. Pag hindi kasi natin tinakloban yan ay madudukal ng ulan. Tsaka yan, hinahanda na namin yung luna na pantaklob. Yan, sakripisyo sa pagpapalusot ng sibuyas. Hindi natin maanong kikita tayo dito o malulugi. Yan.
Ganyan ka kahirap magpalusot ng sibuyas, talagang sakripisyo. Yan, kailangan natin bubungan sapagkat ay panahon pa ng ulanan. Hindi pa kasi panahon ng sibuyas. Ang punlaan kasi ng sibuyas talaga ay November, December. Kaya nilagyan natin ng kubo. Ganyan yung parang balag, pag-apangan. Yan, pag natapos tong sibuyas, yung punla, pag nabunot, tatanim natin to ng gulay. Ampalaya, pipino, yan. Kung ano yung pwede. Yan. So pag natapos tong at naitaklob namin tong luna, so ipapakita ko sa inyo yung magiging resulta ng pagtataklob ng luna. Ayan o, tingnan nyo, daming luna. Halos isang rolyo yan, no, na luna. Palibasa ay stock tong aming luna. So hindi kami masyadong nagastusan. So yung iba naman ay yung net, yung bilaga ng palay. Kung alam niyo yun mga ka-farmers, yun yung ibang ginagamit. Pero pag malakas din talaga ang ulan, balda rin yung sibuyas. So dito guys ay hindi natin aasahan na yung limang lata ay perfect na mabubuhay. So may matira man dito sa mga dalawang lata siguro matira. So yun lang mga farmers, update ko kayo pag natapos na tong aming project na bahay kubo ng punlang sibuyas. So yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga farmers. Ito yun na yung update natin sa ating bahay kubo na ginawa para sa sibuyas. Ano kung nakita nyo ay yun na yung sibuyas natin, no? Madilim. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung setup ng bahay kubo ng sibuyas. So ito na po yung ating ginawang bahay kubo ng sibuyas. Ayan, no. Pupulo na yan, no? Haba niyan. Nasa 30 meters siguro to yung haba niya. Ayan, kabilaan yan. Ayan po. Ayan, mga bago yan. Luna na yan, bago yan.
So, ang lakas ng ulan ngayon dito sa amin. Dito sa Mindoro. Ayan, may mga nasira. Ayan, dukal, oh. Ayan, oh. Dami sira pala. Nadukal-dukal. Ayan, kung ano yung matira sa punla. Okay na, okay na. Malakas talaga ang ulan, no? Ayan, wasak-wasak, oh. Ayan, oh. Wakat, oh. Hindi kinaya ng luna. Oh. Wasak, wasak. <laughs> Dukal-dukal yung ano, sibuyas. Ayun, dukal, oh.
So yun lang mga ka-farmers ang ating update sa ating bahay kubo ng ating sibuyas. Yan. So sakripisyo talaga ang pagpapalusot ng sibuyas mga ka-farmers. Napakahirap talaga. Tiyaga tsaka puhunan ang pagpapalusot ng sibuyas. Ito ay talagang sakripisyo sa pagpapalusot. Mahirap talaga. So yun lang mga farmers, don't forget to subscribe button at i-hit nyo na ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video na upload sa ating YouTube channel. So God bless sa atin lahat mga farmers.